Sapul sa video ang pagsalakay ng grupo ng mga holdaper sa isang kainan sa Imus, Cavite. Natunton naman ang ilang persons of interest sa tulong ng GPS tracker ng isa sa mga ninakaw na phone. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sapul sa CCTV ang pagdating ng grupo ng rider na yan sa isang kainan sa gilid ng Aguinaldo Highway sa Imus, Cavite kagabi. Ang grupong nakasuot ng helmet, mabilis na bumunot ng baril at nagdeklara ng hold-up. Agad nilang nilimas ang mga gamit ng mga customer na abala noon sa pagkain. Ang isa sa mga lalaki nagpunta pa sa kusina para tangayin pati ang gamit ng waiter.
Pagpasok sir, bigla pong bunot po ng baril. Sabay biglang kasa po. Tinutukan na po lahat ng mga customer. Pati po kami. Kami po yung andyan, crew. Kami yung tinutukan sir. Wala na po kami laban kasi gawa ng baril na po yung tinutok sa amin. Eh, wala na po kami nagawa.
Ang babaeng customer na yan, pinagbumura pa at pinagbantang babarilin kung hindi ibibigay ang kanyang hikaw. Agad ding umalis ang grupo matapos ang pang-hold up. Bukod sa mga cellphone at gadgets, natangay rin ng mga hold-upper ang aabot sa 20,000 pesos na cash.
Nashock po sila eh, lahat eh. Nakakabigla po eh, gawa ng first time po mangyari sa buong buhay mo yung ganun sir eh. Masashock ka na lang sir eh, hindi mo rin po inaasahan.
Akala ng grupo naka-jackpot sila, pero ang di nila alam, nakabukas ang GPS ng isa sa mga cellphone na tinangay nila. Napag-alaman tuloy na matapos mambiktima, sa Pasay City tumigil ang grupo. Dahil dito, nahabol at nahuli ng mga pulis ang dalawang persons of interest. Patuloy naman ang manhunt operation para maaresto ang grupo ng mga holdaper. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.